<laughs> Gutom. Morning po. Kaya magkano ang hipon? 470 ang hipon nila rito. Ay, ba ito?
Chorizo.
Oo. Dami nito.
Oo, ngayon ko lang nakita.
Ha? Magandang umaga po. Magandang buhay ulit mula sa ating Belleza. Ayun, salamat ulit at napapanood nyo kami. Ngayon, dito po kami ngayon sa bayan ng Palauig, Zambales, katabi ng Iba. Silipin natin yung palengke nila. Eh, samahan nyo kami sa pag-iikot namin. So, dito nga po pala ako, tubong Zambales po ako, kaya marunong ako magsambal. Kaya panigurado, <laughs> makakapagsalita tayo ng lokal dito. Di ba, ma'am? Tahimik ka, ma'am.
Hindi ako marunong magsambal eh.
Hindi rin ako magsambal. <laughs> Nililigaw ko to eh. Ayun, samahan niyo po kami. Salamat po. Sana ay magustuhan niyo po itong gagawin namin pag-iikot dito sa palengke ng Palauig. Marami po salamat. Bye.
Goto, noodles, sopas, meat.
Almusal, goto.
Yo.
Goto yan. Goto.
<laughs> Gutom ka. Oh, talbos ng sitaw. Tsaka yan.
Ano po?
Sigarilyas. Rosep. Rosep. Morning po. Ba, tilapia. Ano to? Galunggong flying fish. Oh. Magkano sa flying fish mo, nanay? 170 kalate? Oo. Oh, malalaki to. Kasi nung nakaraan, napanood ko sa isang vlog, ang daming huli. Kabanggan yata. Marami sila nahuling mga apat na bangka. Flying fish, pangdaing. Sige po, nanay. Tanong mo na lang. Kaya magkano yung hipon? 470 ang hipon nila rito. Ah, tilapia. Ay, iba to.
Divisoria.
Oo.
So, ano nito? Siyempre, hindi mawawala yung merienda nila. Tingin ka merienda.
So, ngayon ko lang nakita.
Ha? Ano yata? Tanong mo, hindi ko nakakilala yan eh.
Ah, para siyang espasol.
Pasol? Ano? Ah, oo. Oh, masarap to. Okay isa.
Magkano po, nanay? 25.
Ito nanay, anong tawag dito? Ah, Valenciana. Magkano?
Magkano po?
Tikman natin to.
30. Ilan po?
Valenciana daw to.
Meron pa ba doon?
Tikman namin.
37?
Oh, you pay.
755.
Ateng, thank you. Om no, nay. Om na ibote. 20. Oh, 20. 20 yung bungat. <laughs> 20.
Bili ka?
Bili tayo. Tikim natin. Paubos na rin naman sa bahay, di ba? Like, ikay ginawa natin? O, nila akong bungat mo ma? Ikay ginawa? Ikay ginawa? Ikaw gumawa nito? Hindi. Ikaw gumawa? Nanay, salamat. Medyo mahina na pandinig ni nanay. Oh, medyo ano, bulo lang ako. Tuloy itong ano, tali.
May munggo ka pa ba doon?
Mayroon. Kaso, ano, pang maramihan yan eh.
Tsaka ang dami nating laing.
Tapos itong oroset. Magkano sa ganito? 25. Wala pa kami nabibili isda eh. Hanap ko na kami isda. Tapos na, may kong pastang. Yati na palengke mo yo. Itaw ito niya. Yati ba yo? Palengke? Itaw luma mo yo. Uminanataw. Pero may not. Ay na tayong gawin na renovation? Ah, may not panla ko itaw.
Abala ko yung lipat line natin, Halban.
Yung iba dito lumipat, yung iba hindi.
Ah, okay.
Doon pa rin.
Doon pa rin sila. Okay.
Meron pa rin nabibili doon.
Pero mas marami pa rin doon. Mas marami doon. Sabi nung <laughs> napagtanongan ko kasi dito na raw yung palengke kaya hindi na kami tumuloy.
Yung iba andun pa, yung iba andito naman.
Pero halos parehas lang naman yung
Ah, pero mas maraming mabili dito kaysa doon.
Ah, yun lang, yun lang. Oo.
Kumbaga yung mga natira na lang.
Mga natira. Okay. Thank you, nanay.
Yan ang maraming isda ngayon.
Dito. Oo. Abala ko makit kung ano yun eh. Ito mga isdang tabang.
Tilapia lang ang tabang dyan eh.
Tilapia na rin. Ulang kami na.
Yung ano tawag dito na ang lalaki.
Hindi. Doon pa rin talaga ako sa manok na pula.
Dami na siya na sari-sari store. Mga bilihan ng ano, mga frozen, tsaka ano, mga tinapay,
So, hello po. Ayun, patapos na rin po kami dito sa Palauig. Maliit, hindi naman siya maliit. Malaki, malaki pa rin naman, katamtaman lang. Ang ano lang namin, kunti lang yung mga tinda na isda. At yung mga ano, ordinaryo, tilapia, bangus, hipon meron. Pusit, wala akong nakita pusit eh. Flying fish, alam ko talaga marami rito. So, yung presyo naman, hindi na kami nagtanong, saktuhan lang yung mga presyohan. Bumili rin kami ng ano, ng mga kain namin kakanin.
tsaka bagoong.
Bagoong. So, yun lang naman ang target namin. Gulay sana, pero naisip ko nga, sa iba nga kasi kami bibili ng gulay. Doon marami-rami doon, sigurado. Tignan natin kung anong kakaiba. So, ang ayon doon sa nakausap ko kanina, ang mayroon pa rin daw doon sa luma nila, doon sa may mismong bayan. Pero unti na lang, karamihan dito na sila. So, ang palengke ng Palauig po ay normal. Isda, baboy, manok, At baka meron. Gulay, syempre, hindi mawawala yan. Yun lang. Yung presyo, siguro sakto lang siya talaga. Saktuhan lang.
Ang marami mga grocery, mini grocery.
Grocery, oh, yun. Yung kasi yung kailangan nila sa bahay nila.
Kasi
Pero kasi pagdating naman po doon sa mga gulay, self-sustain po yung mga yan, mga taga Palauig. May mga sariling tanim na gulay yan.
wala masyado.
Oh, sa manok naman, mayroon din silang manok kasi mga alagang manok yan. Pero ito papakita sa inyo sample. Wait lang. Ayan po, tignan nyo mabuti. Umaga-umaga, nag-harvest sila ng gulay nila. Diba? Yan po yung sinasabi ko na self-sustain sila pagdating sa gulay. Hindi sila mawawalan yan. Magsimula sa talong, okra, kalabasa, ampalaya mayroon po sila. Oh.
Pag naglakad ka pa banda doon, baka may fish pond pa yan doon.
Bigas meron yan. Oh. So, hindi sila magugutom. Yung mga pang-grocery lang po talaga. Yun ang mga kailangan nilang bilhin. The rest po ay nasa bakuran po nila halos lahat.
Kaya
Ayun po. Marami pong salamat. Tapos na po kami sa Palauig, Palengke Tours natin. Napakaiksi lang po nito. Pagka katamtaman lang naman po yung palengke ng Palauig. So,
tamang ano lang, yung saan lang sila bibili ng tinapay, mga kutkutin, walis, mga ganun.
yun, yung mga commodities nila.
Kasi hindi naman nila kailangan ng karne, ng
Yun. Kailangan nila ng karne pero hindi naman madalas.
pag maramihan, oo, yun, bibili sila.
Oo, maramihan. Pero yung pang araw-araw nila, most like, napapansin ko yun sa probinsya talaga, ganun.
Kasi malalaki po lupa ng mga may bahay dito.
Ay, sinabi niya. So, yun.
Tapos, lahat na nandun, may native silang manok, may alaga silang kambing, baka, baboy, gulay.
Kompleto po dito. Pag sa mga retirees, yung mga buhay sa probinsya, dito po, kompleto po sila. So yun po, magmerienda kami ni Mrs. muna. Bibili na ng tinikman namin. Wala pa kaming ano, kasi wala kaming panulak. So kaya pababilin ko ako nang bibili kasi may bibilin din ako. Okay?
<chuckles> Pero bibili kasi bibilhin ka.
May bibilin ako. Ayun nga pala. Marami po salamat sa panonood nyo sa amin. Hanggang sa muli. Magandang buhay. God bless po tayong lahat. Ingat po. Bye-bye po.